So ayun, good morning guys. Uh, papasok tayo ngayon ng Binahan Proper. So ayan. Tawid tayo ng rivers. Okay, shoutout po sa lahat ng taga Binahan Proper. At shoutout din po pala sa nag-request ng ano, uh, video na ito na pasyalan natin yung Binahan Proper. Ano? So ayun, good morning po sa inyong lahat. So ayun, pupunta tayo dun hanggang sa dulo ng ano, ng Binahan Proper, dun sa may pantalan. So ayun, kapag nagpupunta kami ng Ugtok, uh, dito rin kami dumadaan. So dito kami sumasakay ng bangka. Yan. Shoutout pala sa ano, Abin family. Ayan, lalong lalo na kay Lolo Manuel Abin. Ayan. Kay Tita Fe, kay Uncle Longgo, kay Boy Boy. So ayan, uh, maganda ang daan dito sa ano, Binahan. Binahan Proper. Kasi ano, way back twenty twenty-one yata or twenty-two, nagkaroon dito ng reblocking ng kalsada. So inayos nila, ginawa nilang mas maluwang. So ayan, ang shoutout ko sa lahat ng taga Binahan Proper. So mag-ikot tayo ngayon kasi gumanda yung panahon, pero nakikita ko pa rin yung kulimlim ng langit. So ayan, shoutout din pala dito sa ano, uh, Aboy family. Ayan, nakaklase natin ng high school. Punta lang tayo dun sa pantalan, sa may ilog. Tapos uh, pansin na lang tayo. So yung shoutout din pala dito kay ano, kay Ate V, kay Jabelio. So ayan, agent na siya ngayon ng Converge.
Parang ito na lang yata yung naiwan na hindi na ano, pero okay pa naman siya. Sa yung tasa. Multipurpose hall nila. Kita yung tabing ilog. So ayun, kapag high tide dito, pag malaki yung high tide, ah, hanggang dito yung ano, tubig, tubig dagat. So ayan, punta tayo dun sa dulo. Ayan o, di ba may bakas pa ng high tide. Ah, medyo baka. Tayo sa kabila. Dito na dumadaong yung ibang ano ngayon kasi mas maganda na dito ang dumaong. So hanggang dito lang naman yan sa Binahan Proper. So dito kami sumasakay ng bangka papuntang Ugbo. Yun o. Diyan papunta na yun ng Ugbo. Diba? So ayan, uh, babalik na tayo. Ayan, ito na yung ano, dito na sila dumadaong kasi mas maganda na dito. Dito yung ano nila, dito yung dati nilang daongan. Ayan. Yan sila dati dumadaong. Yan. Ano na kasi, uh, may kalumaan na rin kasi. Tsaka hindi na rin siguro nila ni-renovate. Baka balak nang lagyan ng panibago. Ako, ang, ang ano ng kulimlim mo. Makulimlim masyado yung langit. Sana matapos natin yung mission natin ngayong araw. So ayan, meron tayong isang buong araw para bumiyahe. Huwag lang sanang umulan para matapos natin yung biyahe natin ngayon. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Binahan Proper. Comment down below na lang kayo pagka nakita nyo akong dumaan. Ayan. Kahit pa paano may araw pa naman. Yung pa rin naman yung magiging ano natin, yung pa rin naman yung magiging positivity ng lakad natin. Umiinit.
Sana talaga dumire-diretso yung init. So ayan, ito na yung Binahan Proper ngayon. Napakaganda na ng daan. So ayun, uh, balik na tayo sa highway. Tapos punta tayo sa next destination. So ayan, uh, sa lahat po ng ano, uh, makakapanood nito, shoutout na lang po sa inyo. Uh, shoutout din po ulit pala sa lahat ng taga Binahan Proper, lalong lalo na sa nag-request ng uh, video na ito. Maraming maraming salamat po sa pag-request. So ayun, uh, maraming maraming salamat din po pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga video. So ayun, kung ano po, kung gusto nyo po yung mga ganitong video, ayan, keep on sharing lang po. Patuloy, din, patuloy lang din po tayong gagawa ng mga ganitong content. Lalong lalo na dun sa mga hindi na nakakauwi ng Ragay. Kahit papaano, virtually nakikita nyo kung ano yung nagiging itsura ng Ragay ngayon. Babalik tayo dun sa highway. Tapos punta tayo sa next destination. Sana matapos natin to. At huwag sanang umulan. Yan lang yung inihingi natin sa Panginoon, huwag lang umulan. Kasi uminit, ibig sabihin nagbigay siya ng green light para makapag-vlog tayo. So yun Lord, sana huwag po munang umulan. Sana po matapos po muna yung ating ano, uh, mission na makapag-vlog ngayong araw na ito. Ayan, tatawid ulit tayo ng Riles. Ayan. Okay. So ayan, hanggang dito na lang po muna yung ano natin, video natin from Binahan Proper. So ayun, uh, see you po sa next vlog. Maraming maraming salamat po.